Isang commercial po ito na area.
Dito po kami nakapili ng property dahil una po, mataas po ang lugar.
Napakaganda po kasi overlooking, tahimik na subdivision at saka presko ang hangin.
Ang Manila Hills Subdivision ay matatagpuan sa bayan ng Rodriguez o mas kilala sa dating pangalan nito na Montalban sa lalawigan ng Rizal. Isa itong pribadong residential site, subalit sa labas lamang ng subdivision ay naroon naman ang malawak na resettlement area na ipinatayo ng gobyerno.
Ang mga kapatid po sa lokal ng Bagong Buhay ay nagmula sa mga lugar na karatig ng bayan ng Montalban, Rizal. Dito po sila napunta, bunga po ng relocation project ng Philippine government.
Ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Bagong Buhay, na siyang lokal na nakakasakop sa dako ng Manila Hills, ay aktibong nakikipagkaisa sa anumang kilusang inilulunsad ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na sa mga gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Pagdating sa pagpapalaganap, awa naman ng Diyos, marami kami na-invite.
Mula po nang maitatag ang lokal ng Bagong Buhay, sa mabilis na panahon ay dumami po ang mga kapatid na kaanib rito. Bunga ng maalab na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa puspusang pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay dalawang malalaking gusaling sambahan ang ipinatatayo ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa dakong ito. Ang Caballero Extension na siyang karagdagang dako ng pagsamba at sa Manila Hills na isang malaking purok sa lokal ng Bagong Buhay.
Sa patuloy na pagdami ng mga kaanib ay halos hindi na magkasya ang mga ito anumang adjustment ang gawin sa lokal ng Bagong Buhay.
Lagi pong puno sa mga oras po ng pagsamba. Kaya nagdaragdag po sila ng oras, subalit na ganun pa rin po.
Although marami na kaming oras ng pagsamba, pero apaw-apaw pa rin.
Dito po sa Manila Hills Subdivision ay marami rin pong kapatid sa Iglesia ni Cristo ang nakatira rito. Ipinasya na po ng pamamahala na sila'y patayuan na ng bago at malaking gusaling sambahan.
Ang pasya ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na magpatayo ng bukod na gusaling sambahan para sa Manila Hills ay labis na ikinatuwa ng mga kaanib sa dakong iyon.
Sobrang nagagalak po kami nung nakikita po namin na inuumpisahan na po ang pagpapatayo ng gusaling sambahan.
Masayang masaya po ako na malapit ang bahay ko. Dahil sa malapit sa bahay namin, bilang isang may edad na, parang lalo akong lumalakas kasi na-inspire ako ng husto.
Samantala, sinisiguro naman ng mga manggagawa ng gusaling sambahan na ang disenyo ng ginagawa nilang istruktura ay naaangkop sa partikular na lokasyong pinagtatayuan nito.
Ang lupa ay hindi siya patag. Ang terrain nito ay parang hills. Kailangan ng iba't ibang mga pamamaraan para maisaayos yung uh, grade ng lupa mula po sa pundasyon hanggang sa retaining wall, hanggang sa bawat bahagi po ay sinisigurado na ang design ay matibay. Sa ngayon po, dinidesign ng ating mga engineers at architect, pinaghahandaan po natin yung malakas na mga paglindol.
Napakahalaga po na masunod natin yung bawat istruktura batay sa ipinasya ng ating engineering, na hindi tayo kailanman na lilihis doon o magsasariling kalooban. Lagi pong nakaugnay sa engineering ang bawat gagawin.
Hindi naman maitago ang kasabikan ng mga kaanib na taga Manila Hills dahil hindi pa man tapos ay kitang-kita ng kagandahan ng bago nilang gusaling sambahan.
Sobrang napakaganda po, bagamat hindi pa tapos. Pero kung titignan mo yung structure, ay makikita mo na po na napakagandang gusaling sambahan.
Kahit po ang mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo ay napapalingon kapag napapadaan sa tapat nitong ating construction project. Kaya naman po ang mga kapatid, ngayong unti-unti na lang nakikita ang naging itsura ng edifisyo, ay lalo silang nagiging excited sa magiging kayarian nito.
Mabilis po ang pagtatayo ng kapilya dito sa Suburban dahil po marami po ang gumagawa po.
Maganda po ang sambahan ng mga iglesia kahit saan po. At nakikita ko rin po na pag nagawa yon, ganun din po yon.
Yung mga nakatira po po sa taas, parang hindi na sila mahirapan bumaba. At dyan, malapit na sa kanila. Kahit walking distance, pwede na po sila.
Nasasabik na po kaming makadalo po ng pagsamba.
Ang pagkakaroon ng maluwalhating gusaling sambahan ay tunay ngang maituturing na malaking biyaya para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ipinagpapasalamat nila sa pamamahala ng Iglesia, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos.
Nagpapasalamat po kami sa tagapamahala, si kapatid na Eduardo Manalo, dahil pinatatayuan po kami ng isang malaking bagong gusaling sambahan.
Sa Diyos po ang kapurihan. Nagpapasalamat po kami talaga ng husto. Salamat sa Diyos. Sana po lalo pa kaming gabayan. Dumami po ang maakay namin lalo, lalong magbigay lugod sa Kanya.
Abangan ang mga susunod pang detalye ukol sa ipinatatayong gusaling sambahan sa dako ng Manila Hills. Ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.